So yun, magpapaksiw tayo mga kaoblaks. Paksiw na isda. Ayan. Pinailalim ko mga kaoblaks yung talong at saka mga rekados natin. So, paksiwin na lang natin to kasi lagi na lang kanin mga kaoblaks. Kailangan natin mag-ingat. Ayan, ito yung isdang sapsap mga kaoblaks, nilabas. Yun. Ito yung hip-hop na isda mga kaoblaks. Sap-sap, yo. Haha. So, mga kaoblaks. Kasi ilang days puro karne mga kaoblaks. Kagabi, nagsanggupsal pa kami. Kaya, naisipan kong mag-isda naman mga kaoblaks. So, yan mga kaoblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga kaoblaks. And then, sama na rin nyo yung page ko mga kaoblaks, Ed MHAR TV. Ayan. So, mga kaoblaks, salamat sa suporta sa munting channel ko. Ayan mga kaoblaks. So, lagyan natin ng bawang kasi bawang na lang kulang. And then, so ayan mga kaoblaks, kompleto na yan mga kaoblaks. Kaya lalagyan na lang natin ng suka. Ayan na. Sop, sop. Sop, sop. Ito yung hip-hop. Sop, sop. Ayun. Ayun mga kaoblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, palambing naman mga kaoblaks. Thank you so much. Ayan. So, lagyan na natin ng suka mga kaoblaks. Yan, suka. Ayan, pamintang bilog. Ayan mga kaoblaks, lagyan natin. Tapos laurel. Lagyan din natin. Ayan mga kaoblaks, magkakaunti lang ang natirang laurel ko ata dito. Pero at least mayroon pa kahit papaano. Ayun. And then, lagyan natin ng konting tubig. Magic sarap, of course mga kaoblaks, pampasarap. And then, asin mga kaoblaks. Ayan. Pasensya na kayo mga kaoblaks, ako lang humahawak ng cellphone. And then, lagyan natin ng asin. Ayan mga kaoblaks. Konti lang, huwag masyadong maalat kasi delikado maalat mga kaoblaks. Ayan. Lagyan natin ng tubig mga kaoblaks.
At lagyan din natin ng kaunting mantika mga kaoblaks. Kaunting-kaunti lang. Ayan. So ayan nga mga kaoblaks, kumukulo na. Ayan. Sarap naman. Oo. Yan mga kaoblaks. Mukhang healthy food tayo ngayon. Kasi nga, isda ang ulam natin. Ayan. Sop, sop. Yan mga kaoblaks. Malaman to mga kaoblaks, di ba di ito yung ano, yung nagiging dried fish? Yung maliliit lang siya. Pero lumaki to, nakita ko sa palengke mga kaoblaks. Di ko alam ang tunay pangalan nito. Basta ang alam ko nito ay sapsap eh, mga kaoblaks. Kaya tinatawag ko tong hip-hop na isda. So, kulang mga kaoblaks yung ano natin, asin. Lagyan natin ng konting asin. Ano lang, kumbaga, okay. Yan mga kaoblaks. At konti pang tubig mga kaoblaks para may sabaw tayo. Pangit naman yung walang kasabaw-sabaw. Ayan mga kaoblaks. So mekos-mekos lang at konting oras, okay na to. At magchichibugan na tayo mga kaoblaks. Ayan mga kaoblaks. Yun. So, takpan natin ulit mga kaoblaks. At hinaan natin ang apoy. Ayan mga kaoblaks. Yan mga kaoblaks, oh. Luto na mga kaoblaks. Ayan. Patayin na natin ito mga kaoblaks. Sarap naman nito. Mapaparami na naman ang <laughs> kain ko nito mga kaoblaks. Sige na mga kaoblaks. At kakain na kami. Salamat sa panonood. Until sa next naming video mga kaoblaks. So, bye-bye. I love you, Mama. Chop chop. Ito si Kaoblaks nyo nagsasabi, ingat palagi and God bless you.